Umarangkada sa Roma ang bagong bayani ng mundo OFW Serbisyo Caravan ng Department of Migrant Workers. Sa Roma, hatid nito ang iba't ibang serbisyo para sa ating mga makabagong bayani. Kung ano-ano yan, alamin mula kay Sofia Potenciano, una sa balita.
Inilunsad ng Department of Migrant Workers katuwang ang Philippine Embassy sa Rome ang 4-day Bagong Bayani ng Mundo OFW Serbisyo Caravan. Layo ng caravan na ilapit ang iba't ibang serbisyo ng pamahalaan sa mga overseas Filipino workers sa Italia at sa iba pang mga bansa. Tampok sa aktibidad ang mga serbisyong gaya ng tulong sa dokumentasyon, legal consultations, pagnenegosyo, welfare services, at iba pang mga programa na layong itaguyod ang kapakanan ng mga Pilipino sa Roma, gayon din ang kanilang pagbabalik bansa. Nagsagawa rin ng cultural presentation kung saan ibinida ang pinya handloom weaving ng Aklan, isang produktong kinikilala ng UNESCO bilang parte ng Intangible Cultural Heritage of Humanity. Bahagi rin ng serbisyo caravan ang spiritual service o ang pagdiriwang ng banal na misa na pinangunahan ni Cardinal Luis Antonio Tagle. Hindi naman pinalampas ni DMW Secretary Hans Leo Cacdac ang pagkakataon na mapakinggan ang mga hinaing at pangangailangan ng mga OFW sa Roma. Samantala, hatid naman ng Overseas Workers Welfare Administration ang alagang OWWA Wellness and Membership Caravan na nag-aalok ng membership renewal, e-card application, orientation at wellness activities para sa mga miyembro nito. Patuloy na aarangkada ang OFW Serbisyo Caravan at Alagang OWWA Caravan sa Roma hanggang ngayong araw. At susunod na pupuntahan ang Milan, Italy sa October 15 hanggang 16, 2025. Ang inisyatibang ito ay bahagi ng mas pinaigting na serbisyo ng pamahalaan sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. bilang pagkilala sa mga tinaguriang bagong bayani. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Sofia Potenciano, Alauna sa Balita, Congress TV.